Magandang gabi po sa inyong lahat.
Magandang gabi po, Father.
Noong nakaraang Holy Thursday, Huwebes Santo, nakita ko ang isang post sa Facebook ang tungkol sa matinding traffic sa N L E X dahil sa mga nag-uuwian na mga tao galing ng Maynila upang i-celebrate ang Semana Santa sa kani-kanilang mga lugar, mga bayang sinilangan, kani-kanilang mga pinanggalingan. Bakit kaya ninanais natin na kapag may mahabang bakasyon, gusto nating umuwi sa ating pinanggalingan na bahay o lugar? Ano yung mayroon doon na nagdadala sa atin upang laging bumalik at umuwi kung saan tayo lumaki? Iisa po ang aking naiisip. Dahil doon kung saan tayo lumaki, kung saan tayo ipinanganak, kung saan tayo nanggaling, iba't ibang mga karanasan ang ating naranasan doon. Maraming mga malulungkot na karanasan, marami ding masasayang karanasan. At sa bawat pagkakataon na tayo ay umuuwi sa ating sariling mga bahay, sa ating sariling mga probinsya, bumabalik sa ating mga alaala ang nakaraan, ang masasaya, at hindi mga gaanong masayang mga karanasan. Sa Ebanghelyong binasa, nung nakita ni na Maria Magdalena si Jesus, pwede naman sana na imbis na kina Maria Magdalena or pagkatapos niya magpakita kina Maria Magdalena, pwede sana siyang dumiretso sa Jerusalem at magpakita sa harapan ng kanyang mga alagad. Pwede sanang ipakita niya agad ang kanyang sarili na, eto ako, buhay ako. Pero bakit sinabihan niya ang mga babae na, sabihin ninyo sa aking mga alagad, pumunta sa Galilea at doon makikita nila ako? Bakit kailangang pumunta pa ng Galilea? Bakit hindi na lang dito sa Jerusalem? Nandun na sila, malapit na sila. Bakit lalayo pa ng Galilea? Ang dahilan, dahil sa Jerusalem, nandoon ang kanilang pinakamasakit at mapait na karanasan kay Jesus. Sa Jerusalem, nakita nila kung papaano ipinako si Jesus sa krus. Sa Jerusalem, nasaksihan nila ang pagpatay kay Jesus. Kaya very traumatic sa kanyang mga alagad ang bayan ng Jerusalem.
Ang lungsod ng Jerusalem. Sa kanilang pagbalik sa Galilea, ano ang meron sa Galilea? Sa Galilea, doon nagsimula ang lahat. Sa Galilea, doon niya unang tinawag ang kanyang mga alagad. Sa Galilea, doon nagsimula ang kanilang pagkakaibigan. Sa Galilea, doon nila naranasan ang kanyang mga himala, ang kanyang pangangaral ng mabuting balita. Doon nagsimula ang lahat. Doon nagsimula ang lahat. So pwede nating sabihin na sa Galilea, nagsimula ang masayang relasyon ni Jesus sa kanyang mga alagad. At sa kanilang pagbabalik sa Galilea, sisimulan ulit nila ang panibagong yugto ng kanilang buhay kasama si Jesus. Sa pagbalik nila sa Galilea, maaalala nila muli ano ang mga pinangaral ni Jesus, ano yung mga tinuro sa kanila ni Jesus, ano yung mga ginawa sa kanila ni Jesus. Pagkatapos ng Semana Santa or during sa Semana Santa, sana po ang aking dasal na sana lumalim ang ating pananampalataya. Nung pumunta tayo sa lahat ng mga gawain, mga activities ng ating parokya sa Semana Santa, sana po sa ating pag-attend sa bawat activity na iyon, hindi lamang natin nakilala si Jesus, kasama ng ating buong pamilya, lumalim pa ang ating pananampalataya kay Jesus. Sa ating paglalim sa ating pananampalataya, sa araw pagkatapos ng linggo ng muling pagkabuhay ni Jesus, ipinapaalala muli sa atin, balikan natin ang mga Galilea ng ating pananampalataya. Ano ang ibig sabihin nito? Saan nagsimula ang ating pananampalataya? Oo, naintindihan natin ang kabuuan ng ating pananampalataya, ang kabuuan ng ating kaligtasan. Nakita natin ang, ang kwento ng kaligtasan simula nung Palm Sunday hanggang sa Easter Sunday. Ngayon naman, ang hamon sa atin, balikan naman, alalahanin naman natin saan nagsimula ang ating pananampalataya. Or siguro, pwede natin itanong sa ating sarili, sino ang nagsimula sa ating pananampalataya? Sino o saan tayo natutong magdasal?
Sino o saan tayo natutong ng mga, natuto ng mga bagay tungkol sa Diyos? Sino ang nagturo sa aki-, sa atin ng mga bagay tungkol sa Diyos? Saan tayo unang tumanggap ng banal na komunyon? Saan tayo bininyagan? Saan tayo kinumpilan? Sa ating pagbabalik tanaw sa mga Galilea ng ating pananampalataya sa ating buhay, sinasariwa natin ang ating pananampalataya kay Jesus. At sana po sa ating pagsariwa sa ating pananampalataya, hindi lamang nito napapalalim ang ating pananampalataya o hindi lamang nito nakikilala natin si Jesus. Sa ating pagbabalik tanaw sa ating, sa simula ng ating pananampalataya, pinapasalamatan din natin. Hindi lamang ang lugar, hindi lamang ang simbahan, kundi ang mga tao na naging dahilan ng ating pananampalataya. Sino-sino ang mga taong ito? Sa unang araw pagkatapos ng linggo ng muling pagkabuhay, yun po ang hamon sa atin. Saan ka bininyagan? Saan ka unang natutong mangumpisal? Saan, saan ka unang nagsimba? Sino yung mga tao na nagpakilala sa iyo sa Diyos? Sino yung mga tao na naglapit sa iyo sa Diyos? Saan mo naranasan ang dakilang pag-ibig ng Diyos?